Hello po sa inyo mga kapapadadods. Magandang araw at magandang gabi po sa inyong lahat. Nag-order ako ng Android TV box na meron resolution na 4K Ultra High Definition Smart TV box. Ang ating pong lumang TV ay pwede po natin siyang gawin na Smart TV or Android TV. Samahan niyo ako at i-unbox na po natin. Ayon dito sa box ay siya po ay 5G, Android 13.0. Meron siyang mga apps na Netflix, Vudu, YouTube, HBO, ESPN, 64-bit CPU. So marami siyang application. Meron siyang 8 gig plus 128 gig. So mabilis ito. Kumbaga mabilis, hindi siya naglalag. Meron siyang tatlong step, HDMI ang kanyang connection. And then the second, connect to internet. And third, pwede nang start yung kanyang streaming. So ito guys, meron siyang mga input dito. So meron itong isang input dito ay ang kanyang DC in. So yung power supply niya, dito siya isasaksak. And then dito yung HDMI at meron siyang, ayan, meron siyang LAN. Kung makikita nyo, LAN. Kung meron kayong LAN cable, kung gusto nyo i-direct sa inyong internet, pwede siyang sa LAN cable. And then meron siyang audio video input. So dito naman sa kabila, ayan. So meron siyang dalawang USB input. Ayan. At yung Yung SD card. Meron siyang saksakan dito ng SD card. So ayan. Pero medyo may kabigatan ng kaunti. Kaya siguro palagay ko ay heavy duty ito. Tara, saksak na natin sa lumang TV. So guys, ito nga pala ang aming lumang TV. So ito ay basic TV lang siya. So hindi siya smart TV, hindi siya Android TV. So basic lang siya. So dito natin gagamitin yung Android TV 98. So ito, isasaksak natin dito yung kanyang power supply. Yan. So ito, isaksak natin sa outlet. So ito naman ang kanyang HDMI cable. So maganda yung kanyang quality, makapal yung kanyang cable. So yan. Yan, tanggalin natin yung kanyang mga takip. So yan. Itong HDMI, saksak natin dito sa Android TV box. Yan. Yan. So itong kanyang dulo, saksak natin dun sa HDMI ng TV. So yan guys, saksak natin dito sa likod. So yan, meron siyang dalawang line dito ng HDMI. So dito natin siya isasaksak. So yan guys, open natin yung TV. Then open natin yung Android TV 98. Lagay natin sa maybe HDMI 1. So yan guys, na-open na natin itong Android TV na 98. So yan guys, ito ang kanyang mga apps. Meron siyang Chrome, Local Update, Netflix, Topi, YouTube, Google Play, Miracast, Disney, File Manager, Music, Prime Video, Gallery, then Netflix, and then Settings. So tingnan natin to settings.
So ilagay natin sa, so guys, ilalagay muna natin siya sa Wi-Fi.
A few moments later.
So ayan guys, nailagay na natin sa internet, sa amin pong Wi-Fi. So tingnan natin kung dahil mayroon siyang shortcut dito na YouTube, Netflix, Prime Video, Google Play. So tingnan natin yung YouTube. O yan. So guys, mabilis siya. So yan guys. Tingnan natin tong kanyang mga trailer. So yan, mabilis siya.
Wow naman! Wow!
Tsaka
Wow!
so malinaw, malinaw yung kanyang resolution, yung kanyang pictures. Okay. So yan. Search natin. So yan guys, so mabilis. Okay. So yan guys. So malinaw naman ang kanyang quality. So yan.
Sana all.
So yan. So marami siyang apps. So yan guys, mabilis ang kanyang response. So yan. Makakapag-select ka na ng mga movies ng YouTube. Okay. So yan. Malinaw na malinaw siya guys. Talagang 4K ang kanyang resolution. Okay.
Actually guys, itong TV ko na to ay LCD lang yan. Mai apply ko itong Android TV dyan sa LCD TV na yan ay mas luminaw pa siya. So para siyang naging 4K na yung aking ordinaryong TV. So dito naman guys, subukan natin dito sa pinakaluma naming TV. Yan. Yan ay siguro mga 10, 13 years na yan sa amin. Itong LG LCD TV. So tingnan nyo naman, makapal ang kanyang bezel. Susubukan natin dito kung maganda rin ang kanyang quality. So ito guys, yan. Nilagay ko na yung HDMI niya tsaka yung power supply. So yan. Naka-on na rin ang kanyang power. So open natin itong LCD TV. So yan. Yun. So yan, lumabas na yung kanyang mga application. Alright. So kunin natin itong remote control ng Android TV box. So yan, meron siyang YouTube, Netflix, Disney, Prime Video. So yan. Meron siyang WeTV. Tingnan natin yung WeTV. So yan ang kanyang WeTV. So ang kanyang mga picture. May Chinese, may Filipino. So yan, mga Tagalog movies or teleserye. WeTV only. So yan, meron din Koreans. At siyempre mga anime. Ayan. Ito naman ang kanyang mga Filipino teleserye or movie. So yan, no? Maraming mapagpipilian dito.
Wow naman! Wow! Wow!
So ayan guys, nabili ko nga pala ito sa Lazada sa halagang 915, kasama na po yung shipping fee ron sa halagang 915 pesos. So sa tingin ko mukhang matibay naman ito at mukhang sulit naman siya sa kanyang presyo. Tingnan nyo naman ang kanyang quality. Halos 4K na siya. Dito sa ordinaryong TV ay naging 4K ang kanyang resolution sa pamamagitan ng Android TV 98. So guys, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po. Please paki-like, share and subscribe to my YouTube channel. Paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pa pong i-upload na video. Maraming salamat po. Bye-bye!